Minsan syempre kapag sasakay ka sa jeep, di ba?
Oo, yun, isa pa yung gaganon ka.
Para po. Oh, para ganyan. Tapos kapag syempre pag nag-gym ako.
Oo.
Syempre kapag mga gagawin natin guys na ano natin.
Okay.
So, bayo. Hi guys! So, meron na naman ako naisip na kalokohan na gagawin natin kay Papa. Meron ako ditong meron akong suka dito. Tapos meron din akong sibuyas. Ang gagawin lang natin, lalagay ko to sa kilikili ko. <laughs> Pagkatapos, gagawa kami ng video na kunyari, sabihin namin kung paano ba dapat mag-alaga ng sa pangangatawan para hindi mangamoy. <laughs> Eh, paano kung naaamoy niya mismo sa akin? Sabihin niya kaya yung totoo sa akin o pagtatakpan na lang niya sa video na yung anak niya amoy suka. <laughs> So, let's go guys. So, ayan guys. Lagay natin sa kilikili natin yan. Asim. <laughs> Asim. Tapos papahiran pa natin yan nito. Ayan, para mas matindi ang amoy. Sarap, baho. <laughs> Hi guys! So, for today's video guys, ay sasabihin namin sa inyo ni Papa kung ano ba yung mga dapat na ginagawa para mapanatili natin na mabango kayo. Mabango, eh, syempre, mas maganda na kapag nakikisalumuha tayo sa kapwa natin.
Mga kapwa tao.
Mabango tayo. Ayan. Ikaw ba?
Nakapaligid sa'yo, ganyan.
Ikaw ba, ano bang mga usually na ginagawa mo kapag
Naliligo.
naliligo? Totoo ba yung naliligo?
Bago.
<laughs>
Putang ina mo, gago, putang. Palagay mo naman sa akin, tangina mo. Ang dami nga nagpapalit sa akin.
Oo, tapos, baho mo daw.
Gago! Pabulong, gago.
<laughs> Oo, tapos ano ba? Oo.
Tapos magkilikili, deodorant, lagyan mo para pag medyo may gagawin ka, okay, may nakausap ka, yayakap ka ganyan.
Oo. Oo.
Siyempre, di ba?
Tama. O, ako din, ako syempre, ako ganun din yung mga ginagawa nung ano, kapag minsan syempre kapag sasakay ka sa jeep, di ba?
Oh. Oh, yun, isa pa yung gaganon ka.
Para po. Oh, para po manong eh, ganyan.
Oh.
Tapos para po manong eh, ganyan. Tapos kapag syempre pag nag-gym ako.
Oh.
Syempre kapag inaano mo yung kilikili mo, inaano mo dapat ano ka?
Maging ano ka.
Ano tawag na to?
Wala kang ano, hindi ka na ano, kasi oh.
Oo, kasi mabango ka, 'di ba? Ganyan. So, ganun yung mga gagawin natin guys na ano natin.
Okay.
So, bayaw, akbay ka. Akbay ng ganyan. Dito ka, bayaw, akbay ka. Akbay ng ganyan. Dito kayo pa.
Mabaho ng ano, mabaho yata.
Ano?
Naaamoy ko eh.
Baho. Teka nga, patayin ko.
Oo.
Ba naman to si Papa?
Ang baho nga, tanga.
Anong mabaho ba pinagsasabi niyo?
Mabaho talaga, oo. Yung pag gano'n mo sa akin, naaamoy ko eh. Oo.
Bayaw, akbay ka. Akbay ng...
Oo, oo.
Kakaligo ko lang pa. Masyado naman to.
Nilagyan mo yung deodorant yan?
Oo, kakaligo.
Oo, ano?
Hindi. Amoy mo nga, kakaligo ko lang.
Tanga. Oo, ako nakakaamoy ko eh. Sarap. Ano na eh. Sarili mo talaga maano, mabango.
Naaamoy. Amoy niyo. Huwag kayong ano pa.
Pag, na, gago.
Masyado. Tignan niyo, pinutol-putol ko pa yung video.
Sinasabi ko sa'yo totoo, gago.
Masyado.
Parang kang tanga.
Kahit na lang naka ano ko kanina, kahit na, dapat huwag niyo na sabihin na, hindi naman hindi maasi.
Patay naman eh. Patay naman eh. Oh, oh. Oh, ito mo.
Oh mo.
Hindi mo
Anong amoy?
Parang may suka, hindi malaman. Maasim talaga.
Maasim.
Oo. Oh, kita mo sa akin ang bango. Oh, di ba? Yan, ganyan ang amoy.
Hindi din, hindi din.
Hindi mo gago. Ganyan talaga.
<laughs> Huwag niyo naman ang huwag niyo na akong papahiya. Sa gitna ba naman yan?
Hindi pa, ano pa, ulitin mo. Hindi, totoo lang talaga. Sinasabi ko, totoo, gago. Ganun talaga pag may ilang ka, gano'n ka ng gano'n.
Amoy mo. Masyado kayong ano. Hindi, amoy mo. Masyado kayong, oh.
Hindi talaga. Ay, putang ina. Hindi siya pag ano, hindi mo nga alam, basta ka na masama.
Anong amoy?
Parang suka na hindi malaman.
Basta,
Oh, di ba? Oo, oh, bakit ulitin mo kung talagang nag-ano ka?
hindi, hindi mabaho. Huwag niyo ko nang huwag niyo man kayong nag-aano-ano.
Ulol. Basta't ang kilikili pag ininom na, hindi mo inulit, mabango.
Hindi. Sige nga, amoy mo pa.
Oo.
Amoy mo.
Putang ina mo! Ay, putang ina mo! Oo.
<laughs> Amoy mo.
Putang ina mo! Ay, putang ina mo! Parang pagod ng putang ina. Bawo nga talaga, gago. Putang ina mo.
Nilagyan ko ng suka <laughs> sa kilikili.
Putang ina mo, kaya pala maano, hayop ka.
Kaya ginaano-ano mo yung kilikili mo. Pero, amoy mo nga.
Hindi na.
Ay, amoy mo na!
Hindi na, may suka eh.
Ano?
Ang may suka, oh.
Isa pa.
Hindi na.
<laughs> Ah, paano na yan, oh.
Kuya puti, oh. Oh, putang puti, oh, oh.
Oh, pabaktol na yan.
Paano?
<laughs> Pabaktol.
Ano pa baktol?
Yung papunta na ng ano, ang hit.
Na, putang ina mo.
<laughs>
<laughs> Ano tayo? <laughs>